Hello guys! Welcome back to my channel. To this video is suroy suroy lang ako malapit sa likod ng bahay namin. Ayan, tingnan niyo naman guys, napakaganda talaga. Kung pwede nga lang sana, maglaba ako dyan. O magpalo-palo sa mga damit diha, magpalo-palo sa mga damit diha. O. Kaso nga lang, kung gagawin mo yan, baka mamaya-maya hindi ka pa matapos maglaba. Ayan, may pulis na sa likuran mo. O, di ba? Kaya, panoorin mo na lang yan. Hanggang, yan nga sasabi, hanggang tingin ka na lang. <laughs> Di ba? Kaya tingnan niyo naman, napakaganda talaga ang view. Di ba? <laughs> Sabay palakpak. <laughs> Natatawa yun ako kasi pumapalakpak ako. <laughs> Ano ba yan? Sana all. O, tingnan niyo naman. Napakaganda, napakaganda. Maano talaga sa mata. O, may lumilipad pa. Ano yan lumilipad? <laughs> Ano yan? Spider-Man. O, Spider-Man talaga. Hindi pala, ako pala yung Spider-Woman. Sana all. Lumilipad na ako. Ayan yung kahoy na yun, guys. Yan ang sakura. Ipapunta na magwi-winter na kasi. Kaya nalalagas talaga lahat ng mga dahon niyan. Talaga mawawala talaga lahat ng mga dahon niyan. Eh ngayon, pagdating na naman ng March o February, March, magkakaroon na naman yung dahon niyan. Tapos mamumulaklak. Napakaganda talaga tingnan yung sakura. O, ayan. Thank you for watching. Bye! Please like and share and subscribe para naman kayo ma-update sa aking mga videos. Bye!